Walong buwan na lang, bobotong muli ang mga Pilipino. Tatlo ang eleksyon sa twenty twenty-five. Una, ang midterm election sa Mayo, kung saan maghahalal ng mga senador, district representative at local officials. Kasabay niya ng kauna-unahang halalan ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. At pangatlo, ang Barangay and Sangguniang Kabataan election sa Disyembre. Ang problema ayon sa Commission on Elections o COMELEC, maaapektuhan ang pagsasagawa ng halalan dahil sa kinaltas na fourteen billion pesos sa proposed budget nito. Tatlong bilyong piso daw dyan ang para sa national elections.
Magsasuffer lang din po yung training namin na ginagawa para sa mga guro. Yung pong forms and supplies, uh, medyo mag- magkakaroon din ng problema po.
Walong bilyon naman ang natapya sa budget ng barangay at S K elections na para sana sa dagdag na dalawang libong pisong honoraria ng mga guro na maglilingkod sa halalan.
We understand the, the uh, physical space na meron po tayo, pero yung sana po ta- sa amin po talaga maibalik po kahit konti.
Para naman sa overseas voting, halos one-fourth o one hundred eleven million pesos lang ang pinagbigyan ng Budget Department sa hiling ng COMELEC. Umaapela ang komisyon lalo na't sa kauna-unahang pagkakataon, gagawin nito ang internet voting. Ibig sabihin makakaboto ang mga Pilipino abroad sa pamamagitan ng kanilang cellphone o iba pang gadget.
Ang aming pong interpretasyon sa ating pong umiiral na batas sa overseas voting, ang COMELEC ay otorisado na maghanap ng ibang paraan ng pagboto basta mag-submit kami ng report sa ating Kongreso. Darating ang panahon, pwede na nating i-adapt ang internet voting dito sa ating bansa, lalo na sa mga kapatid, kababayan natin na, uh, na, na, na mga nakatatanda, mga may kapansanan at mga nagdadalang tao.
Nanindigan naman ng COMELEC na tuloy ang BARMM election sa kabila ng desisyon ng Korte Suprema na hindi kasali sa rehiyon ang probinsya ng Sulu. Kaya mula eighty members of parliament na pagbobotohan, magiging seventy-three na lang. Mag-a-adjust na lang daw ang COMELEC kapag may desisyon na tungkol sa distribution ng pitong pwesto. Samantala, siningil ni Electoral Reforms Committee Chairperson Imee Marcos ang COMELEC sa natitirang twelve billion pesos na ipinasok ng Kamara sa budget nito ngayong taon para sa quote, conduct and supervision of elections, referenda, recall votes and plebiscites.
Ano nangyari dun sa twelve billion? Kaya laki-laking halaga. Hindi natuloy hanggang ngayon, sa awa ng Diyos, hindi pa natutuloy ang P I. Asan yung twelve billion?
Sabi ni Marcos, pwede raw kasi nitong punan ang kulang na pondo para sa twenty twenty-five. Pero giit ng COMELEC, hindi naman ito para sa charter change at nakalaan na para sa election preparations ngayong taon. Hinahanap rin ng mga mambabatas ang fifty-eight million pesos na pondo ng COMELEC na tatlong taon nang nakatenga sa D B M Procurement Service dahil out of stock daw ang mga pinapabili nito. Lusot na sa committee level ang higit thirty-five billion pesos na proposed budget ng COMELEC para sa susunod na taon. Pero umaasa ang komisyon na daragdagan pa yan ng mga mambabatas.
Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.